Matanda dyan.
Ate baby.
Mm. Oh.
Ayan, kaya yan, kaya.
Brother Rodel.
Uy, hindi much. Grabe ka no.
Video ka nga.
Dito ka, dito ka.
Norm, sali ka, sali ka?
Ah, sige, pagbigyan. Ate, sino sa inyo?
Espele. Espele, video ka nga.
Mabilis na tumakbo eh.
Okay na yan, nakabidyo na yan.
Oo. Hindi, ara, ah, likod, likod.
Yan.
Ate, ate ikaw. Hindi ka muna.
Sakit to, tuhod ko. <laughs> Hindi ko, hindi ko kaya. <laughs> Sikwenta yan, sikwenta. <laughs> Pambili ng galunggong. <laughs>
Itatapat natin.
Ayaw daw niya. Si Shell, ikaw Shell. Kulang pa daw sila ng isa.
Ayun na, ayun na.
Singkwenta. <laughs> Sungkwenta.
twenty mil. Kailangan lang ng determinasyon at lakas ng loob. Bilis. At tibay ng tuhod. Ano kaya? Di ba diyan kayo? Nakaline kayo dyan. Halimbawa, siya yung number one. Number one. Nakatapat. Pagka sinabi kong pag sinabi ko, one and two, paunahan kayong kuha dito. Ngayon, halimbawa, naunang kumuha si kuya, dapat mataya mo siya. Kaya, kaya pag nandito na kayo, pag nakuha mo kuya, kailangan makabalik ka dyan nang hindi ka na tataya.
Bawal ang ulan?
Lang kami lang grupo. Hindi ka ma...
Oh, di ka ma...
Kami lang grupo, si Juan din ang tataya.
Oh, di ka madakpan ng kabila.
Be, walang ulan, be?
Tutulong.
Walang ulan? Ano bang number namin?
Pwede ihagis.
Pag ganito na lang. Pag ganito na lang po.
Pag ma ma mabawi mo na yun, huwag kang magpa...
Kaya dapat makabalik ka.
Maganda tayo.
Dapat makabalik ka sa sa
Mami, mami is not here.
Ingat lang po sa pagtakbo. Baka
O, magkano na kayo ng number nyo?
Ah, number, number.
Pag sino ako magtatapat sa'yo?
<laughs>
Ate baby, dito ate baby sa unahan. Ate baby, dito kayong dalawa ni Ate Norma.
Maghiwalay muna kayo mag-asawa. <laughs> Ngayon lang naman. <laughs>
Yan, si Mylene,
Pero per team yan Per
Ha?
yan, si Mylene, sumasali
ito hindi
Oo, kahit doon pa.
Kulit yan.
<laughs> Okay nga yun eh.
Tapos, naghahabol ako, tinawag ko yung ah, one
Kaso saan saan ako hinihila niyan, hindi ako sumasama.
<laughs>
four, ah, ten four. Ngayon, tatakbo na sila kung sino may hawak. Halimbawa, nakakampi mo. Ano mo na hindi mo mahawakan. Ganun, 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 ganun lang. Unahin ko muna, one in one, siya kayo. Kaya ating tatapat.
Pa, maambon yata pa. Pa, maambon?
Si Kuya rin talaga.
Hindi. Talian mo yung ulo.
Kasali yata siya sa laro eh.
Kaya nga, talian mo sana yung ulo niya.
Nano yung mata niya?
Kuya.
Na ano, sa ano namin, sa grade namin kanina, nagluluto ako ng
Ah.
O, tapos, kuya, dito po kayo kuya. O, tapos, kayo na bahala. Bahala na kayo. Uy, kayong tatlo, bahala na kayo mag-ano ng grupo. Yan, okay na. Ay, doon na kayo, mag-ano na kayo ng number.
Galing.
Tandaan niyo po yung number, ah. Okay na ba? Tandaan niyo yung number niyo. one, two, three, four, five, six. one, two, three, four, five, six. Pag sinabi ko one and six, ikaw ay nakasin.
Tama.
Okay na?
Naisip ko na dito pumunta ka sa babiyahe ng pagkalayo-layo.
Six na kuya yun.
Ilang oras ang biyahe.
Pero pangalawang ano tayo, pangalawang tao.
Pag i-expenses mo lang, dapat bilhan ng pagkain. Balik
Tandaan niyo ang number niyo.
Ba?
Ganun mo lang ako.
Ibigay ko na yung fifty pesos.
<laughs> Hindi ka na maglaro. <laughs>
Trial ah.
Tandaan niyo ang number niyo.
Wait lang.
<laughs>
Sinabi ko, two and three. Apat yung pupunta.
Yes!
Yung number lang.
Kasi dalawang to. Tapos may three din.
Ah, gano'n lang. Turo mo.
Hindi. Two, tapos three. Two, three. Pangalawang banggit na number sa amin. Ah, sige, sige, sige. Ganun na lang. Dapat pagka unang banggit mo na two, dito. One, two, ganun. Oh, yun.
Dire, dire, wag ka na umikot. Diretso ka na doon. Diretso ka na lakad. Oo.
Three and six.
Three and six.
Kuya!
<laughs> Ay!
Ito, ito! Dali! Ay, habulin mo si Ronald! <laughs> Oo! Nahabol ka, nahabol! <laughs> Hindi agad si Rodel tumakbo mabalik.
Ay, stuck up si Buddy Rodel eh.
<laughs> Naghintay pa siya sa mag... <laughs> Hintay pa magbudakop. <laughs>
Kala niya, hindi siya hulihin eh.
Nahuli ka, Rodel eh. Huwag ka magpahuli. Pag nahawak mo ang panyo, iwasan mo yung kalaban.
One na dito, one. One na, one point.
Trial daw.
Ah, trial pa rin yun. <laughs> Game na yan, game na ba yan?
Oh, makinig kayo sa number nyo.
Kaya ako si Rodel. <laughs> Walang pag-ano. Pati puro lagi tawag.
Agoy! Agoy!
May panggulo!
<laughs> Oh! Oh! <laughs> Ah!
Ay, panalo kami ah.
Pan ah, mag-aabang na lang ako. <laughs>
One zero.
Oy, bawal makihabol pag di tinawag eh. Hindi kumuha lang ata yung Buddy
Oo, magbantay, bantay, bantay.
Asan na yung ibang dito natin?
Hagis mo na yan. <laughs> Puno na. <laughs>
Panalo kami isa.
Buti ang ganda na pala.
Oh. Sixty four! Ah! Takbo, takbo! Ah! Ah! Habulan na! Ah! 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 Ah!
Six and six. Ah, six and four. Six and...
Oh, habulin niyo! Habulin!
Six and four.
Walang four dito eh.
Kuya, six and four.
Six and four na kasi.
Six and four! Tulungan niyo si ano, yung kalaban niyo. Ah! Ah! Wala na, nakabalik na. <laughs> Ang dami na naghabol. <laughs> Aroy, aroy, aroy. Aray, kaya ayaw ko sumali. Tuhod ko.
Pala?
Na, nag-andar.
Inilaban hanggang sa huli.
Ang ganda.
two zero. two zero na.
Pang video nga ako.
Ayusin ang line. Ayusin ang line.
Hindi.
Ha?
<laughs> Hindi talaga ako makano eh.
Wala one hundred three
Buti di.
Oh, makinig. Number. Number.
Number
Alert.
three and one. Ah, one and three.
One and three. Ah! Dali, dali. Ay! Ah! Ah! <laughs> Nakalabit. <laughs>
Ate, ano number ka?
One and three.
One and three, si Kuya dapat.
Ay!
One.
Oo, magkain, magkakampi kayo eh.
One man ko.
Wala sila kasabot.
And three. Ibig sabihin, one dito, three
Hindi, magkakampi kayo.
Ako?
dito nga.
Di. One dito, tita.
One dari three diha. Oh, ang tre, bisan kong kwante kanang naa sila budagan kano.
Wait lang. Ayusin ko muna kasi.
Ihata kay kuya, kasi mudagan dito.
Para hindi.
Ana.
Pagka sinabi ko, pag sinabi ko one,
Hindi. Ama, kung hindi ka naman habulin, diretso ka dito.
Oo.
Pag hindi ka habulin, kung may maghabol lang.
Kanyo yung turo.
Ang grupo ay agis doon.
Kamay.
walang point.
Parang bula.
Ulit.
Hindi, wag mong hulihin kasi magkakampi kayo eh. Ang hulihin mo, yung kalaban mo.
Kunin mo yung panyo.
Hindi ka kukunin kasi nga magkakampi sila.
Ikaw. Oo nga, siya ang magkuha ba idagan niya.
Okay, okay, okay.
Wag mo na pag, wag mo nang lagyan ng ano, magulo.
Okay.
Yung
Kakampi, yung kasabay na tatakbo.
Five and five.
Five, five. Ah! <laughs> Si Kwenta mo eh.
Nanunulak, nanunulak.
<laughs> Oh.
Nanunulak. Ulit, ulit. Nanunulak, nanunulak.
<laughs> Lagulangan na.
Wala ka.
Uy, napilde man sa akuan kay nang sana pulis. <laughs> Pulis God, gidakop ka. <laughs> Ay alag yun, police God.
Okay, okay, okay.
<laughs>
One and three.
<laughs> One and three. Dali. Ah! Ah! Ah, nadakpan, nadakpan. <laughs> Talo ka, nadakpan man ka. Iwas agad.
Ah, dapat hindi siya madakpan.
Oo, dapat hindi ka mahuli ng kalaban. Pag nakuha mo ang panyo, huwag ka magpahuli sa kalaban, balik ka kagad sa line mo.
Kung hindi ho, ano.
Oo. Kay kung madakpan ka sa kalaban, pildi ka. <laughs>
Ulitin ko po. Sige po, game na.
O, game daw.
Okay. Ah, uh, four and six.
forty-six. Ah! Ay, ah, huli. Ah, ah, ah. <laughs> Nako, ang layo, ang layo. Makakarating mamaya. Dali, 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 dali. <laughs> Corner, corner.
Nakapay na si Shania. <laughs> Tatlo-tatlo ba naman? <laughs>
Kanuan, kanuan.
Tatlo-tatlo ba naman yung nakabola? <laughs>
Gumapang sige.
Hina tuhod mo, Edward. <laughs> Potassium kasi. <laughs> Hindi ka kasi kumakain ng saging eh.
O nana, bantay mo, bantay mo, nara pati pa na di na.
<laughs> Kani, kani, kani. Ari ko diretso nga. <laughs>
Oh, last two, last two. Pagbigyan natin. four two, four two. Oy, four two to, four two. four two.
Oh, habol kayo.
Tatawagin ko na yung the best sa inyo. Okay na?
Hindi na.
<laughs>
Ituro mo kasi nagdodoble ng takbo.
Okay na, ha?
Saan kasi yung number nila, hindi nila alam.
Yung number. Okay, number niya. Okay.
Number nyo.
Ang katong tambok o katong kuan.
five and six.
Ah! Ah! Ingat, ingat. <laughs> Ingat. Ah! <laughs> May salamin eh.
<laughs> Ayan, delikado yan.
Madugo.
<laughs> Madugo.
Laro.
<laughs>
Pangit yung, pangit yung laro.
Nakakapatay ang laro na yan.
Madulas?
Madugo yung laro.
Huwag ka nang tumakbo doon. Dapat dito na lang, oh.
Pagkaagaw nyo ng panyo, balik agad sa base. Madugo yung laro. Nako, nakakapilay. Ilan bang panalo niyan? Kapag napilay yan, kulang pang pagpahilot.
Ano na bang number?
Doon kay takbo, oh.
Wala na yung hilir.
Oy, number one dito.
Nag-video na yung number.
Ayoko na.
Ako, ako, ako.
Joke lang. Joke lang, joke lang.
Dito, Ate Tracy. Ano ba to? Hawakan ko lang.
Sino kalaban ko?
Kung sinong tatawagin.
Ito madugo ito ha.
<laughs> Madugo.
Doon na lang kay lumiko, oh. Wag, wag doon. Madulas yung ano.
O, dapat wala doon sa puno. Dito lang. Ito lang. One. And one.
Two in one.
Ah, dali, ate! Ah! Dali, halika! Halika! Halika na!
Sexy pa ng takbo.
Brother.
Sexy pa ng takbo. Dali na. Gusto ko
ni ate ah. Galing ate.
Panalo. Panalo dito.
Magaling.
Si Rodel, ang laki-laki ni Rodel, hindi maabutan siya si Rene.
Panalo dito. Panalo dito.
Pinasexy pa yung takbo.
Sexy pa yung takbo. Dali na! Dali na!
Pumunta na kayo doon sa, sa ating ano, trade fair.
Sexy ba Sexy ba? Muntik ka na ni Rodel abutan eh. <laughs>